Lagi daw ginagamit na naka-charge habang naglalaro. At ito ang nangyari. Bigla daw bumukol ang likod at madali na malubat. Ano kaya ang nangyari? Kaya ayan mga idol, iangat natin yung takip. At nakita ko dito na talagang lumubo ang battery. Ingatan nyo mga idol, huwag nyo pong gamitin ang cellphone na naka-charge, lalo na kung nag-iinit na. Dahil kapag tuloy-tuloy nyo gamitin yan at nag-iinit na, ganito ang kalalabasan. Magulat ka na lang na umangat na ang likod dahil nga sa paglubo na nito. At ayan, pinisil-pisil ko ang battery at talagang malambot na malambot na. Kaya tanggalin natin yung mga screw at kailangan natin palitan ng bagong battery. So hindi po replacement battery ang ilagay ko dito, kundi galing din po sa unit dahil gamer po ang may-ari, laging babad sa pag-games. Kaya kung replacement po ang ilagay mo dito, baka isang linggo lang lolobo naman kaagad. Kaya yan, tanggalin po natin gamit tayo ng metal. So ingat magtanggal mga idol, lalo na kung may laman ng battery. Kung metal, baka maya masugatan, pwedeng sumabog yan or mag-uusok. So delikado, pwedeng madamay ang L C D. At ayan, nilagyan po ng tape. So dati dito nilagyan ng L C D pala ang sabi ni ma'am. So mga ilang buwan lang lumubo na ang battery. So possible na na-overcharge ito na ginagamit na naka-charge. Kaya ingatan nyo ang cellphone na hindi gagamitin na naka-charge. Baka katulad dito na kapag replacement na nga ang ilalagay mo at wala kang mahanap na original, baka sasakit ang ulo. At swertihan lang kung may makuha tayo na mga galing sa unit, mga na nabibili natin ng mga patay at yung mga battery ay goods pa, yun pwede natin ilipat sa ibang mga unit. So kahit ibang unit mga idol, ang Tecno ay halos pare-parehas lang po ng battery ng mga Infinix or Itel Mobile. So ayan, sobrang tigas po ang mga galing sa unit. Talagang makunat ito malubat kapag hindi pa lumulubo. At nag-apply tayo ng double-sided tape para kapag laging nahuhulog, hindi po nauuga. At dito mga idol, pansinin niyo po, medyo malayo ang flex. So ang kanina mga idol, medyo mahaba siya, nasa kabila. At dito mga idol, may mga technique ang paggawa nito. Flexible po kasi ang mga battery ng mga Tecno, Itel or Infinix. Kaya ang gagawin mga idol, ayan, hatakin lang po natin dahil mahaba po ang mga flex nito. Kaya ayan, salpak na po natin at pari-parehas lang po talaga ng polarity. Parehas po kalaki. At ibalik natin ang fingerprint. At maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa Julphone T V. At sa mga gustong magpaayos, pwede walk-in, pwede Lalamove, pwede L B C, J N T, G R S, via deliver. At dahil lubat ang battery, chinarge ko muna mga idol. At sa mga gustong mag-walk-in, mag-P M muna kayo para in case wala tayong stock, alam nyo kaagad. Baka mamaya pagpunta nyo ay walang stock, kinabukasan nyo pa makuha at sayang ang oras na pagbalik mo. At ayan, balik natin lahat ng screw at mag-apply tayo ng double-sided tape. Effective ito sa mga Infinix, Tecno, Itel, ang mga takip-takip niya mga idol dahil plastic ito, madali po siya kumapit. At ayan, nalapat na po natin. At grabe kapag ganitong battery ang ilalagay, talagang back to normal, sobrang kunat na po yan malubat. At pansinin niyo mga idol, napitid naman po ang paggawa natin. So balik sa normal ang takip kanina, angat na angat talaga siya. At kinargahan natin ilang minuto lang at ayan, meron na pong nine percent. At i-open na natin mga idol at tingnan natin kung magtuloy ba sa menu. At dahil gamer ang may-ari nito, napaka-satisfied kapag original na galing sa unit ang ipapalit. At ayan mga idol, pansinin nyo, gumagana naman, wala nang problema. Kaya kung naghahanap ka ng mga original na quality na battery, pwede kayo mag-P M sa akin. At kung may available tayo, pwede nyo po agad puntahan dahil paunahan lang kapag mayroong mga battery na original. At ayan, normal naman po ang charging. Sana suportahan nyo po ang video na to. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-follow.